Good morning mga ka-Squammy. So pupunta tayo ng Bacoor ngayon kasi ipapacheck ko tong pangilalim natin, yung mga rack and pinion ng Toyota Vios natin, kasi kailangan ko na siya mapa PMS lahat, maintenance, kasi nga papunta na tayo ng Quezon. So ito yung working tools natin, ito yung working horse ko na gagamitin sa Quezon. So kailangan ready rin siya, diba? So kailangan natin paayos. Baka magpalit na rin ako ng front shock na KYB. Tingnan natin kung magkano yun dito sa may Bacoor. Nakita ko lang siya sa Facebook. So tingnan natin kung okay yung gawa nila, no? Yan. Iiwan ko tong kotse sa kanila kasi pupunta muna tayo ng BGC. Yan. Alright. Yan. Bakit ko nga ba dadalhin dito sa Bacoor or dun sa Talyer para ipa-check yung <clears throat> under chassis natin, yung mga shock, kasi naririnig ko na yung mga parang may lagutok. So pa-check na natin na. Mahirap na eh, abutan tayo sa daan. Kasalanan pa natin yun pag inabutan tayo sa daan. Kaya alam naman na nating may sira at nararamdaman naman natin, hindi pa natin ipagawa. <laughs> Yun lang, budget na naman. <laughs> So remember, pag bumili talaga kayo ng second hand na car, eh, ito yung pwedeng mangyari, 'di ba? So expect the unexpected talaga. Eh wala tayong pang brand new eh. Oh. Alright. Alright, nandito na tayo sa Gailan Auto Parts under chassis. So pinapa-check na natin. Yan. So pa-double check lang, dami ng kalawang pala no. Yan, alright. So pati yung shock ko sira na. Ayan. <laughs> Second hand pa more. So
Pwede na po puti.
<clears throat> yan, so chinek na nila yung mga dapat palitan, nakita na nila. Well, gastos, pero at least ayos na yung sasakyan pag natapos. Ayan. Check pa. So, nandito ako ngayon sa may Gailan Auto Parts. Ayan. Ito siya.
Grabe, tagas na tagas. Buti na lang talaga, nagpa-check tayo.
Oo.
Kung hindi, yari.
Kung hindi, mabubuo to.
Oh, kung sa daan pa inabutan po, no? Yan. Buti pina-check ko na rin. Ayan, oh. Tagas na. Yan.
Shock mounting po.
So, wala. Pati yung shock mounting natin, biyak na. Palitin na rin. Andito na. Eh, wala tayong magagawa kundi papalitan na. Ay, yeah. Puro sira na, pati shock. Ano yan, sir?
Clam bushing.
Clamp bushing.
Oo.
Palitin na rin, sir. Ah, sige.
Opo.
Oh, yan. Kung papalitan, papalitan na. <laughs> Nandyan eh.
Isang baklas na.
Oo, isang baklas na.
Ito lang oh, bago.
Yan lang ang pinalitan na bago.
Oh, pati ito sir ay. Ito bago rin to. Ito hindi.
Ayan. Ayan na. So, ito yung papalitan, sir.
Oo. Ito palitan natin.
Okay. Yan. Para isang ano na lang.
Tapos na.
Isang oo. Anong tawag yan, sir? Bearing?
Bearing.
Wala na eh, ano? Ayan. So, at least fresh, fresh yung ano natin.
Nasaan yung kanina ko kay?
Na.
<laughs> Stock up.
Takap na pala.
Puro na kasi na.
Mm.
Kalambor na.
I-re-repack na yun. So, alright.
Ano ba itong pinagpalit?
<laughs> Grabe itong shock na to. Wala na. Stock up na. Ay. Kaya pala wala na. Nalagotok to kasi wala na tong play. Ayan. Ay, grabe.
Ali sir sa ano?
Sige po. So, yun siya. Alright. Yun yung KYB. May papalit natin. KYB na rin yung stock kaso wala na. Wasak na. <laughs> Alright. Halos pinalitan na rin lahat kasi nga wala eh. Ganun talaga. Kaya pag bumili ka ng second hand sasakyan, wala. Alright. Bago na.
Ito na yan. Ayan, so magandang ano kasi yung flow nila. Marami nagagawa kaya matulin din. Ayan. So ang daming pinalitan natin para fresh na talaga. So mga ano ako dito, 1 hour and magwa 1 hour na. Actually 1 hour na. So matulin yung gawa lang nila. Alam na nila yung mga gagawin. So alright. So we're done na dito. Natapos nila na matulin kasi ang dami nila doon. So yung flow, maganda yung flow nila. Yan. Binayaran natin is total of 22,260 kasi sobrang dami talagang pinalitan. Yan. Well, yun talaga. Alright. Pero sulit naman. Ang kulang na lang is alignment ng sasakyan. Kasi papa-align pa natin to. Alright. Tapos pupunta pala tayo ngayon dito sa may Imus kasi yung mga goma, 'di ba, kagabi ay nabasa yan. So papagawa ko na rin. Grabe, ang dami papayos, no? Ay nako. Alright. Yan, so may ilang ngit-ngit lang ako naririnig. Eh sabi naman nila kuya, ano yan? Dahil bago nga lang siya. So yung mga goma kasi nirepack lahat, yung CVT joint niya, ano, ginawa lahat eh. So fresh lahat. Kaya yun. So balik na lang natin kung meron tayong hindi talaga na kitang maganda. Alright. So nandito na tayo sa Gia Glass. Dito to sa tapat ng Maynilad sa Arco, kakaliwa kayo doon. Pag galing kayong papunta kayong Bacoor. Yan, so singil sa akin is 2,000. Babaklasin daw tong salamin. Maalog na kasi, ayan ah. So yan. Eh tumulo na nga dito. So yan, alright. Alright, iiwanan ko muna siya dito para mapa-check na. Ito kaya. Ito goods pa naman. So dito ako sa Gia Glass. Yan, ag. Yan. Alright.
And dito na ako ngayon ulit sa Imus. Ayan, dito sa Gia Glass. Tapos na. Galing ko sa BGC, iniwan ko na. So, puro kalawang lang nga daw. Pero, ayos na ulit. Yeah. Alright. So, 2,000 pesos yung chinarge sa akin. Ayan. Yeah. Testing natin, umuulan. So, hindi na tayo babain sa loob. Alright. Yan. Nagpalagay na rin tayo ng LED. Yan. So, ito na po.
Sa'yo na rin, sir.
Opo. So, yan na natin. Lahat. Para ready na tayo sa Quezon <laughs> na area. Alright. So, naayos na ni Kuya.
Sir, may luma.
Eto, sir.
Ano, ayaw kasi maglaki. Titignan ko lang kung
Alright. Yun, no. Ganito pala yung pagtatanggal ng salamin, windshield. So, yun yung atin. Ayan. Alright. Let's go. Bayaran na. Yan. So, Cobra. Omega Cobra.
Oo, marami natutuwa dyan sa Cobra.
H4.
Liwanag ka.
Ayan.
Tignan ko lang kita. Ang baguhan yun!
Alright. And good morning mga scummy. So, pupunta na ulit tayo doon sa pinuntahan natin sa Dasma. Ayan, ipapaayos na natin yan. Nag-schedule tayo ngayon. So, let's go. Ayan. Mamaya, tatakbo ko ng Bacoor ulit kasi ipapacheck ko tong pinagawa natin na pang ilalim kasi ang ingay eh. Hindi ako kampante, sobrang ingay na niya. So sabi nila mawawala naman to eh. Pag ganito, ayan, walang ingay, diba? Wala siya tunog. Parang smooth lang. Pero pag lumiliko, ayan, maingay talaga. Kaya, ayan. Ayan o, may maririnig talaga. Annoying talaga yung tunog niya. So, alright, mamaya na lang ulit. Yan, nandito na tayo sa J2 Autoworks. Yan, alright, tingnan natin kung mawawala yan. Yan, alright. Yan, dito to sa Aguinaldo, dyan lang. Oh. Ito yung Honda Dasma. So, pagkalampas mo lang dyan, dito na. J2 Autoworks. Ayan yung base natin. Testing na. Alright.
Alright. Ayan, so good afternoon mga ka-Squammy. Kasama natin si Migs. Ayan, so ayun, mabalitaan ko lang kayo. Kanina hindi rin nakabit yung clock spring kasi mali yung item or mali yung clock spring na nakuha ko. So, ang ginawa na lang muna, hindi pa rin niya nawala, pero dinisable na niya or tinanggal niya yung socket for the ano sa airbag. Baka kasi daw mag-trigger or anything, umano yung mag-pop up tong airbag. So yun muna yung ginawa nila sa J2. Balik ko na lang once na nakabili na ako nung clock spring. Yan, so alright, balitaan ko kayo kung yan ba talaga ay mawawala kapag pinalitan ng clock spring. Pwede kasi daw na ECU malfunction na. So malala na yon pag ECU malfunction. Hindi ko alam kung paano gagawin. Hindi ko pa alam kung paano siya i-settle pag ECU malfunction siya. Alright.
One week later.
Yan, so we're back dito. Pina-check ko lang yung onting langit-ngit. Yun. Ano po ulit tawag dyan?
Suspension arm.
<laughs> Suspension arm. So wala na kwenta yung suspension arm ko. Walwal na. Buti na pa-check natin ngayon. So palitin na. All goods na pang ilalim natin. Ayan, fresh na. Fresh na lahat yan. Alright. 2008 model na Vios. Gastos talaga pag bumili ka second hand. <laughs> Yun talaga yun. So wala tayong magagawa. Alright. So yan guys, hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi medyo na bad trip din ako. Kasi yan yung nangyari ngayon sa Vios natin. Umilaw yung ABS kasi hindi naman siya sinasadya kasi nga tinamaan yung sensor, kaso aberya nga lang. So naputol talaga, wala tayong mahanapan na sensor. Eh sasagutin naman daw nila, so okay lang din. Ayos naman yon. Kaso nga lang, syempre yung aberya na meron, hindi mo na makukuha. Hindi mo na ano eh, hindi na mawawala eh, nagka-aberya ka na eh. So ngayon, nangangamba ka rin kasi nga dahil dyan sa umilaw yung ABS. So far, gagana naman siya, kaso wala nga lang ABS, diba?
Kaya tamang takbo lang, eh maulan pa naman, yan nakakatakot. Maulan pa naman, which is delikado. Yan, so pero magagamit naman natin yung sasakyan. So habang hinahanap natin yung ABS sensor. Yan. Actually hindi pa pala ako nagbayad kasi hindi mo na ako nagbayad hanggat hindi pa nagagawa to. So yun, balikan na lang. Balikan ko kayo pag tapos na or nagawa na to. Alright. Okay guys, wala nang ABS na ilaw dito sa ating dashboard. So we're goods na. Okay dito kay Gailan kasi hindi niya nga muna pinabayaran sa akin yung atraso, yung suspension arm, since hanggat hindi nga siya nagagawa. So ngayon binigyan pa nila ako discount nga kasi sa abala. So okay dito kay Gailan. So ako pipidback ko, even though na may nagkaroon ng aberya, eh ayos sila kausap. So mas maganda yung ganon, 'di ba? Alright. Yeah. So kay Gailan dito lang to sa Bacoor. Alright.